Pare, ano sa tingin mo kung ikaw ay mag-asawa, anong babae ang pipiliin mo? Ako pare, pipiliin ko yun ay yung probinsyana pare, pipiliin ko. Di bali maganda basta may asinda. Kasi yung mga babae pare na nasa urbanized area, marami ding magaganda, pero iba talaga yung probinsyana. Kasi kumpara sa halimbawa sa Maynila, babae Maynila at saka babae probinsyana, pipiliin ko yung probinsyana. Yung sa babae Maynila kasi, uh, marami namang magaganda. Kahit pangit, gaganda eh. Pinipinturahan lang yung mukha para gumanda. At pag naglalakad, ang siksing-siksi pa. At pag nakita mo naman, eh, siguro tulong laway mo pare, nako. Pero hindi ako papadala niya pare. Pipiliin ko pare probinsyana. Kaya sa may Manila pare, pilipit ang bitukan niyan. Hindi tulad ng probinsyana. Nakain ng tamang oras at saktong pagkain, tamang diet pa. Yung sa Manila naman pare, ang ganda ng postura, pero kumakalam naman yung bituka. Hindi kasi sapat yung kinikita nila. At pag pumasok sa trabaho, kahit malayo, ay nilalakad. Ang sabi pa ay exercise daw. Pero ang katotohanan niyan ay walang pamasahe. At kung siya ay magko-commute, yung pamamasahe niya, ay di ikakain na lang niya sa tanghalian. Kaya kahit maganda pa yung mga babae sa Manila pare, pipiliin ko probinsyana pa rin. Di bali na maganda, basta may asinda. Ay hindi na magkalakihan. Halimbawa, mayroong palayan, mayroong palaisdaan, may gulayan. Okay na yan, sapat na yan para mabuhay.